Ngayong araw nga mga mami, sa isosoli na namin paunti-unti yung mga lamesa. Pero unahin ko muna dun sa kaibigan ko kasi siya yung mas malapit sa amin. Pero bago nga yun, eh, ipapasok ko muna tong mga sinampay ko para nga pag uwi namin ni Daddy galing pagsoli ng lamesa, etong mga tupiin ko naman ang aasikasuhin ko. Mga bandang hapon na pala to mga mamis at kagigising ko lang. Si Daddy naman, papasok na siya sa trabaho pero sasamahan nga muna niya ako na isoli namin to. Kapag hindi ko pa kasi isinoli to mga mamis, eh nasa dito lang siya sa labas, baka mamaya di ba umuulan, tas umaaraw, so mas maluluma lalo tong lamesa, sayang naman, eh hindi pa naman to sira, magagamit na talaga ng mapapakinabangan pa to, lalagyan lang ng sapin or mantel. Ito naman kay mama mga mamis na lamesang maliit, hindi ko alam kung kailan ko yung masusoli. Si daddy kasi busy, siya talaga ang pwedeng magsoli niyan doon, idadaan niya na lang sana sa bahay bago siya pumasok ng trabaho, or di naman kaya kapag nasaktuhan na pinapunta ko dito yung pamangkin ko, pwedeng ipadala ko na din sa kanya yan pag uwi na siya doon sa bahay. Total naman kasi yung mga pamangkin ko na nakikita nyo sa vlog ko, doon sila nakatira sa bahay ni mama. Nung naipasok ko na nga yung mga sinampay ko, ito nga't nag-asikaso na kami ni Daddy, tapos bumaba na kami. Dapat talaga hindi pa to ngayong araw maisosoli kasi nga late na ako nagising, baka daw malate si Daddy sa trabaho. Pero sabi ko kasi, bukod kasi sa isusoli namin tong lamesa na to, nagpasuyo din kasi ako dun sa kaibigan ko sa palengke nila na ibili nga si Atina ng safety helmet kasi dito sa amin walang mabilhan. Dalawang beses na rin talaga akong nagtangkang mag-order online mga mamis, pero ang nangyayari kinakancel ko kasi sobrang tagal bago dumating, baka hindi na kailanganin tsaka siya dumating. So pagkatapos nga ng ilang minutong biyahe mga mamis, ay nandito na nga kami sa bahay ng kaibigan ko at pagkakatok ko nga yung kaibigan ko nasa CR na nagsisimula ng maligo. Kaya naman dumiretso pasok na ako, tapos pinasok ko na nga tong lamesa niya. Pagkalabag ko nga ng lamesa mga mamis, ito nagbibilang na kami ni Daddy ng mga barya dito para nga mabayaran ko itong helmet na pinasuyo ko sa kaibigan ko. Biglang mahal ng safety helmet ngayon mga mamis, no? Dati halos wala pa sa 100 yan. Ngayon kung hindi 180, 200, 220 to 230. Anyway, fast forward tayo mga mamis. Ito nga't hindi na ako nakapag-video nung pauwi na kami ni Daddy kasi ang traffic. Nung nakauwi na nga kami ni Daddy dito sa bahay mga mami, si Daddy nag-asikaso na agad ng mabilisan at pumasok na sa trabaho. Ako naman nagpahinga lang, tas naligo, inantay ko lang matuyo yung buhok ko, tapos sinimulan ko na nga tupin isa-isa itong mga damit ni Daddy. Meron din kami mga damit ni Atina, isinabay ko na nga ng tupi dyan kasi nakalimutan ko mga mamis kasi nandun lang siya sa upuan ilang araw na. So di na nga ako nakapag-video mga mamis after ko magtupi ng mga damit. Bali kinabukasan na nung mga oras na to at kakaalis lang ni Daddy mga bandang tanghali. So dahil nga umalis na si Daddy, gumising na rin ako para nga makapagluto na ako ng pagkain namin ni Atina. Galing ako ng Robinson, tapos bumili lang ako ng giniling na manok, 1/4 lang. Wala pang 100, tapos bumili na rin ako ng tatlong wafer, 13 pesos isa yan. Tapos paglabas ko naman dun sa may Robinson or sa Kai Mall, Bumili na ako ng dalawang sayote. Bale, itong giniling na manok, ito na yung isasahog ko dito sa may sayote. Ang mahal kasi ng sayote dun sa loob ng Robinson, mga mamis, yung isang piraso niya parang nasa 30 plus to 40 plus na. Kaya sa labas na lang ako bumili. Tapos dalawang maliit lang yung binili ko. Dahil dalawa nga lang kami ni Tinang kakain, eh kasyang-kasya na sa amin to. Actually, marami pa nga to, mga mamis eh. Malamang pag-uwi ni Daddy ng madaling araw, maabutan niya pa to. Kaya hindi na rin ako bumili ng kamatis para nga hindi siya mapanis agad. Dahil alam nyo naman, wala na kaming ref o hindi ko na binubuksan yung ref, kaya wala akong paglalagyan kapag meron natirang ulam. Buti na lang din pala, mga mamis, medyo taglamig na ngayon. Kaya pag may natitira kaming ulam, hindi siya napapanis hanggang kinabukasan. Pero hanggang umaga na lang, pagdating na ng tanghali, yun, napapanis na. Kapag hindi kasi taglamig, mga mamis, di ba mabilis talagang mapanis ang pagkain, lalo na kapag ulam nga, tapos masos. Ngayon kasi hindi kami masyadong napapanisan dahil sakto naman, nagpatay ako ng ref. Medyo lumalamig naman na. Yung sinaing ko pala ngayon, mga mamis, ay puting bigas. Kasi nga di ba noong nakaraan nandito yung pamangkin ko. So bumili ako ng 1 kilong puting bigas kasi nga hindi niya kinakaya yung red rice. Nahirapan yung pamangkin ko lunukin yung red rice, mga mamis, kasi hindi niya nga nagugustuhan yung lasa. Dahil syempre minsan lang or madalang lang naman na dito yung pamangkin ko, kaya bumibili na lang ako ng bigas kapag nandito siya or nandito sila. Tsaka para hindi ako matagalan sa sinaing, mga mami, sa pabilis din yung pagluluto ng kanin, itong puting bigas na lang muna yung sinaing ko. Sayang din kasi, mga mamis eh, kapag na-stuck magbubukbok lang. Kaya ayan, sinaing ko na paunti-unti. And ayun nga, no, natapos na ako magsaing, natapos na rin naman ako maghiwa-hiwa ng mga gulay. Eto't nakapagsimula na nga din akong maggisa. Alam ko naman na marami na nagluluto ng ganitong klaseng ulam, kaya hindi ko na-explain sa inyo, mga mamis, kung paano ko to niluto. Pero ang gamit ko dito, ulitin ko, mga mamis, ay giniling na manok. Tapos kung nakita nyo, hindi rin ako naglagay ng masyadong mantika para nga hindi mamantika to. Kasi kahit olive oil yung gamit ko, mga mamis, parang nasanay na ako na hindi mamantika yung pagkain ko, except na lang talaga kapag bumibili kami dun sa labas. So nung tapos naman na ako magluto ng ulam, eh nagpalit naman na ako ng kortina dito sa kusina. Hindi ko pala na-play yung video kaya hindi ko na napakita sa inyo. At pagkatapos, tinanggal ko na yung mga basahan at tatanggalin ko na nga rin tong isang malaking basahan dito para malabhan ko na dito sa CR. Parang gusto ko nga bumili ng bagong ganyan, mga mamis eh. Tapos yung color brown naman. Pero pag-iisipan ko muna, hindi pa naman din ako sure kasi gusto ko nga bumili ng sofa cover. So pag-iisipan ko kung ano yung unahin ko sa dalawa. Maganda kasi talaga yung gantong basahan, mga mamis, yung color gray na malaki na yan. Kasi nga safe na safe siya, lalo na kung sa kusina nyo ilalagay kasi hindi siya madulas, lalo na kung meron kayong kasamang matanda o di naman kaya mga bata. Ilalagay ko na lang sa comment section yung link, mga mamis, kung saan ko to nabili. So ito, binanlawan ko na, tapos inilabas ko na nga para maisampay na doon at kinabukasan ibabalik ko ulit. Depende pag hindi ko nakalimutan or hindi ako tinamad. <laughs> Sa totoo lang kasi, mga mamis, hindi ko alam kung ano yung nangingibabaw eh. Yung pagiging tamad ko ba or pagiging makakalimutin ko. <laughs> So, natapos na ako dito sa kusina, mga mami. So, oras naman na para ako ay magpahinga muna ulit bago kumain.